Akala nyo ha, kayong dalawa lang ang may chika? May baon chika?
May baon din.
<laughs> May baon din ako.
Go!
Oo, ito ang baon ko.
Oo.
Itong si Kylie Padilla, ayaw niyang ano, tinatag pa siya dun sa mga ano,
Yes.
Oo.
halimbawa ng news tungkol kay Aljur at saka kay AJ Raval.
Nakikiusap. Oo.
Totoo naman yun.
So,
Ako,
Yes.
nakikiusap siya sa mga netizens
Oo.
oo.
na nagta-tag sa kanya.
Siguro para na rin siguro 'to sa peace of mind niya na lang din siguro 'no?
Na huwag na siyang itag. Truly, kumbaga,
Kasi nagmo-move on na siya, eh, sa sarili niya, eh.
yeah, oo, naka-move on na siya.
Correct, oo.
Huwag na yung mga ganyan-ganyan pa.
Yun nga lang 'to parang hindi mo maiiwasan na idikit at idikit yung pangalan niya kasi naging asawa niya si Aljur before.
Oo. Ay, ba't kailangan pa siya i-tag? Sabi nga niya dun sa message niya, parang please lang, parang
Ayun nga lang ba't tina-tag?
Mm.
nagsusumamo na siya na wag na siyang i-tag.
Oo, nabasa mo rin pala yun.
Oo, nabasa ko yoon.
Oo.
So, oo. <laughs> Kasi parang stop the narrative, please lang, stop
<laughs> Oo.
Mm.
tagging me, parang sinasabi niya gano'n, oo.
At saka ano, ang maganda pa, sina Kylie at Aljur, okey naman sila.
Okey na sila.
Lagi sila nagkikita para sa kanilang mga anak.
Mm, co-parenting sila, 'di ba?
Oo.
Kaya tama na, wag na siyang itag.
Correct. Pero ano ha, hindi niya pinangalanan si AJ, ah. Sabi niya ano, sinabi lang niya na si Aljur at saka yung GF niya, parang gano'n ang dating, oo.
Ay, gano'n.
So, anong basa mo dun?
Hmm. Anong take mo dun 'to?
Pwedeng ano, ang take ko doon,
Oo.
Yes.
baka naiinis pa siya kay ano, kay AJ. <laughs>
Hindi, naka-move on na kasi parehas naman na sila.
<laughs> Oo.
Sa akin lang naman yun, joke-joke ko lang naman yun.
Oo, sabagay. Parang 'pag hindi mo kasi sa akin din naman, agree naman ako sa'yo Rodel, na 'pag hindi mo pa ma-mention ang pangalan ng isang tao, parang may something
Mm.
Bitter pa ba?
pa.
May bitterness pa ba yun 'ta?
Hindi naman bitter kasi naka-move on naman na si Kylie.
Mm.
Parang ano, may something pa rin.
Or it's just na parang ayaw na niya ma-associate dun sa bago kaya hangga't maaari.
Oo. Oo, eh, kasi minsan naman ang mga netizen ang kukulit din, 'di ba?
Oo, kaya wag na siyang itag, please.
Oo.
Nakikiusap itong si Kylie Padilla.
Oo, pero alam mo kahit makiusap ka sa netizen, may mga ano talaga diyan, eh,
Hindi.
Hindi
<laughs>
pasaway.
titigil, no?
Correct, hindi talaga
Oo.
Oo.
sila titigil.
Hindi titigil.